Ang Guryon ni Ildefonso Santos Sr. Tanggapin mo, anak, itong munting guryon na yari sa patpat at papel de Hapon. Magandang laruang pula, puti, asul na may pangalan mong sa gitna naroon. Ang hiling ko lamang bago paliparin ang guryon mong ito ay pakitimbangin ang solo't paulo'y sukating magaling nang hindi mag-ikit o kaya'y magkiling. Saka pag sumimoy ang hangin, ilabas at sa papawiri bayaan lumipad. Datapwa't ang pisi tibayan mo, anak, at baka lagutin ng hanging malakas. Ibigin mo't hindi, balang araw ikaw ay magpapabuyong, makipagdagitan, makipaglaban ka, subalit tandaan na ang nagwawagi ang pusong marangal. At kung ang guryon mo'y sakaling madaig, matangay ng iba o kaya'y mapatid, kung sakasakaling di na mapabalik, maawaing kamay nawa ang magkamit. Ang buhay ay guryon, marupok, malikot, dagiti't dumagit, saan man sumuot, o paliparin mo't ihalik sa Diyos bago pa tuluyang sa lupa'y sumubsob.